TVJ, hinarang nga ba ang paglantad noon ng second family ni Francis Magalona? Hindi na nga mapigilan ng publiko ang biglaang paglantad ng second family umano ng master rapper na si Francis Magalona. Usap-usapan din sa social media na bakit hindi Magalona ang apelyido ni Francesca, gayong nagkita naman umano si Francis M at si Francesca noong 2 months old pa lamang ito. Taong 2008 nang pabinyagan ni Abigail Rait ang kanyang anak na si Francesca kay Francis M. Nakalagay kasi sa invitation ng baptismal, Gail Francesca Rait. Hindi naka-indicate doon ang apelyido ni Francis Magalona. Hindi rin maipagkakaila ang planong pagpasok sa entertainment industry ng kanyang 15-year-old daughter na si Gail Francesca, ang pangunahing dahilan ng muling paglantad ni Abigail Rait. Si Abigail Rait ang babaeng nagpakilalang dating karelasyon umano ni Francis Magalona, ang master rapper ng Pilipinas na namayapa noong March 6, 2009. Unang nalaman ng publiko ang inililihim na relasyon nina Francis at Abigail nang lumitaw sa internet ang kanilang mga larawang magkasama. Ilang buwan matapos pumanaw ang rapper, TV host at aktor. Ngunit kusa umanong nanahimik ang balita dahil sa pakiusap sa media ng mga nagmamalasakit sa naulilang pamilya ng pumanaw na personalidad. Ayon pa sa isinulat ng Philippine Entertainment Portal, taong 2008 pa nila umano nalaman na mayroong isinusulat na balita tungkol sa second family ni Francis Magalona. Ngunit hinarang umano ito ng mga nasa taas ng tape at miyembro, kabilang na ngang itinuturo dyan ngayon ng netizens ang TVJ. Makalipas nga ang 15 taon, lumantad muli si Abigail kasama si Gail na ipinakilala niya bilang anak nila ni Francis. Kasabay ng paglantad ng mag-ina ang paglabas sa social media ng mga video ni Gail na kinakanta ang hit songs ni Francis, na isa umanong paraan ng pagsasabi niyang tunay siyang anak ng sumakabilang buhay na King of Rap. Pinaghahandaan na ngayon ni Gail ang pagpasok niya sa showbiz sa pamamagitan ng pagdalo sa workshop. Nakahanap na rin si Abigail ng manager na mamamahala sa kanyang career. Mabilis na nakuha nina Abigail at Gail ang atensyon at interes ng publiko dahil nga ba ito sa pangalan lamang ni Francis Magalona. Ayon pa sa ilang netizens, malaking tulong umano ang iba't ibang social media platforms kaya pinag-uusapan ngayon sila. Komento naman ng isang netizen, maganda naman umano si Francesca, hindi na sana niya ginamit ang kanyang ama upang makuha ang atensyon ng publiko.